Sa subong, medyo sambot na gid kami.
Oo.
Ang inyo kaluoy kag inyo kaayo, gina-appreciate namon.
No, so, mga boss master, balikan gali namon si Rhyal. Bali, gindala na namon ang iyang oxygen kag ang bugas, no, nga gindonate sang Limer Homes. By the way, thank you so much gid gali kay Ma'am Leah Gudan sang Limer Homes, no. Si Pons gali akon nga upod, ah. So, ginbalikan ko di siya kay kabalo kami nga kinahanglanon gid nila kag para nga at the same time ma-turnover namon ang kuan, ang cash nga mga donations. No, so ari kami subong sa ila nga location na. Maayong hapon. Guys, no, so pag-abot din namon gali, bali ginpagwa nila si Rhyal kay para at least mabugnawan di siya sa ano, sa gwa. Kag by the way, amo na galing sitwasyon subong ni Rhyal, mga boss master, no? So kinahanglanon gid nila subong ang urgent gid nga bulig sa kung sino man ang makalantaw sang sini nga video. Ma'am, bali, turnover lang ni namon ito, no, ma'am?
Okay, sir. Thank you. Salamat.
Bali, yan sa sang, ano, yan sa sang Limer Homes. Oo, tapos may ano niya, may mga ano dito, bali, subong, running pa man subong ang ano, ma'am, ang aton sa Facebook. Kaya ba ko i-turnover ko lang yung danay ang aton nga cash, kay ang bako basi na ko, ay, may,
Okay.
Kay ang bako basi bala kilala niyo man, ma'am, oh. Bali, naka-collect kami sa ma'am, kuan, ma'am. Bali, na-collect naman is 3,600. No, bali, may ara pa kami iban nga ginakontak man.
Damo gid salamat, sir.
Oh. Bali, kuan siya, ma'am, bali, 4,000.
Thank you, thank you. Thank you, thank you so much.
Idugang lang da. No, so, guys, sa mga, ano gali, sa mga kilala ta da nga mga content creator, basi may mga sobra kamo da, guys, pwede ta gid mabuligan si Rhyal, biskan gamay lang ang kantidad. Ha?
Madamo gid nga salamat sa Limer Homes kag sa nag-donate sining oxygen para kay Rhyal.
Kag ang kuan gali, ma'am, ang sa cash naton si ano na, si Sip and Savor, si Jam and Savor nag-donate sa aton sang kwarta, kag si Rams Inasal and Bams Kimchi.
Thank you, thank you.
No, so sila
ni nag-donate. Sa inyo. Hindi man kamo namon kilala, pero deep inside sa amon tagipusoon, nagapasalamat kami sa inyo nga bulig sa amon. Thank you, thank you so much gid.
Bali subong, ma'am, ano pa gid ang mga basic needs gid bi ni Rhyal bi subong, ma'am, nga at least makabulig sa iya bala, ma'am?
Sa, actually, ang amon gid nga kinahanglanon sa iya is ang iya nga hospital bed. Kay para nga hindi kami bala budlayan sa iya magpasaka panaog sang in case mag-feeding, magpaligo sa iya. Amo na bala kay kabudlay kung wala siya sang ano, hospital bed. Tapos amo na ang Ang iya nga mga needs eh, mga gatas niya.
Okay, basic needs, diaper.
Oo, diaper niya.
Okay.
Ano lang kita.
Sige ah.
Sa medication niya, amo gid ang amo niya, ano.
So, sa mga makalantaw sini, no, especially sa mga kapwa ko nga mga vlogger, guys, basi pwede ta gid ni mabuligan si Rhyal bisan sa ginagmay lang, guys, ah. Kay at least ma-extend ta ang iya nga kabuhi, no? So, ang pamilya gapanuktok gid sa inyo, guys. Ang kung sin-o man ang makabulig sa ila, ti, salamat gid kaayo sa inyo.
Ako gali si Ariel Carriedo, lolo ni Rhyal Isaac. Nagapanawagan ako sa inyo, nagapangayo, nagahangyo sa inyo bulig. Kita niyo ang sitwasyon ni Rhyal. Bisan sa gamay-gamay lang nga bulig nga makatustos sa iya kinahanglanon. Kay sa subong, medyo sambot na gid kami.
Oo.
Ang inyo kaluoy kag inyo kaayo, gina-appreciate namon. Tani, damo sa makakita sini, tanan nga mga tawo nakakita sa amon sitwasyon. Nagapangayo gid kami kag nagaambi sa inyong bulig. Kabay lang nga matustusan ang iya kinahanglanon.
Oo.
Nga tagaan pa siya sing Ginoo dugang kabuhi para sa amon. Salamat, salamat sa nagbulig. Appreciate din namon ang inyong bulig. Kag subong man sa ila ni sir. Thank you, thank you so much.
Okay.
Nagapasalamat kami sa inyo. Bisan sa amon ni amon sitwasyon, inyo kami natalupangdan. Thank you, thank you so much.
Oh, sige, sir.